Good morning, no? Pakain tayo sa ating mga alaga, no? Yan. At sakto na sa oras, yan, no? Yan yung isa natin, no? Maganda na, oh. Gwapings na, gwapo na, oh. Yan, oh. Tama sa tindig, no? Yan, oh. I think medium to high ito eh. Oh, high. Ayan, oh. Station, no? Yan. So yung mga, yan, tatlong babae natin, no? Tatlong inahin. Yan. Binalik natin kasi naubos yung mga sisiw niya eh, no? Nakapaputi na sana tayo pero hindi natin naprotektahan, no? Naunahan tayo ng mga pusang alaw na to, no? Yan. Naunahan tayo, wala tayong magagawa, naunahan tayo eh, no? Yan, no? Yan, nag-prepare na tayo ng ating mga pagkain. Ayan, no? Ayun, prepare na. So, no? Good morning, no? So, wala, hindi pa tayo nakakain, biskwit muna, no? Ayan, yan, ito. Pakita ko muna. Biskwit at kape muna tayo kasi, no? Yan, hindi pa tayo nakapakain. Nakaligo na tayo, pero hindi pa tayo nakapakain. At saka, no? Hindi pa tayo nakasalang ng sinaing. No? Yan. Yan. Huwag nating hahayaan ang sarili natin, no? Kasi paano pang mag-aalaga sa kanila kung wala na tayo o magkasakit tayo. So, kahit pang tapal-tapal, no? Yan. Yan, ikutin natin sila, no? Yan. Yan, no? Tinabi natin yung mga inahin, bawat isang inahin o may inahin dapat sa mga lalaki para maging aktibo sila lagi, no? Siyempre, magpakitang gilas yan. Yan. Yan yung kaidaran ng puti natin, no? I think 5 years already, no? 4 plus, oh, mga 5 years na, 18 ito eh, no? 5 magsi 6, no? So, yung mga lahi nito, nalahi na sana, pero napunta sa sisiw. Kaya minsan nag-iisip tayo ng masama eh, no? Kasi para makabawi tayo sa sisiw. Ah, sa ano? Sa ano ba to? Sa pusa, no? Makabawi tayo pero wala eh, magkasala lang tayo niyan. Baka mabuisit pa tayo sa pusa, no? Yan. Yan yung mga inahin natin, no? Yan ang mga gold, no? Lahi talaga mga gold ito. Pero ito may hats na to. Yan. No? So yan, no? So piniprepare na natin ang ating pagkain para sa kanila, no?
Yan. No? Yan. At ayun, may mga bulaklak na rin pala ang ating kalamansi, no? Yan. Yan. Ayan, may mga bunga na rin siya at the same time, umano rin yung bulaklak. Yan. So, tag kalamansi pala ngayon. Yan, mga bulaklak. Ayan, dami, no? So, hoping na maging ano yan, maging bunga na, no? Hindi madamage ng hangin, no? Yan. We have also, no, two eggs, no? Yan. Yan, two eggs, oh. Yan. For that, no? And two eggs to another, yeah. Pero parang nadumihan yata niya, no? So, linisin na natin yan mamaya, no? Ayan. So, ito yung ano natin, no? Yung 3 months on, 3 months this coming 16, no? 4 months this coming 16. So, running for 4 months, no? Yan. Yan yung mga ina nila, no? Yan. So, binabalik ko siya sa, yan, mga anak na ni Puti ito, no? So, yung ina nila, ito yung ina nila. Yan. Yan ang ina nila, no? So, binabalik ko para lumabas yung puti. So, nakalabas na sana, pero naubos ng pusa, no? No? So, wala tayong magagawa, no? Gusto man natin gumanti o nag-iisip tayo ng gumanti, <laughs> pero, no? Kasalanan naman yun, eh, hayaan lang natin. Pusa, <laughs> pusang, no? So, kasama na lang sa ano yan. Yan, nasira na rin yung bakod natin dito sa kabila pala, no? So, we need to repair, no? Ayan sinasabing, no? Paghirap tayo lang, no? Pero marami nang bandang huli, no? Pag umunlad tayo dyan, no? Marami na tayong kasosyo. Pero hoping, no? Someday, no? Yan. Yan. Yan sila, no? So ito yung mga piniprepare natin na pagkain nila. Yan. Yan, no? So, no? Wala tayong magawa na unahan tayo ng pusang alaw, no? Yan. Ganun pa man, no? Charge to ano na lang yan, no? Yung mga sisiw natin, nakapuputi na sana tayo eh, no? Pero, no? Yan. Yan, no? Iayos na natin ito para mabigyan natin sila. As of now, wala tayong helper kasi wala tayong pang ano, pang tawag nito, pang pakonsuelo. Wala tayong budget. No?
Pero at someday, no, makakaraos din tayo. Yan, no? So, sabi nga eh, tiyaga-tiyaga lang, no? Sa sunod, marami na tayong partner niya. <laughs> Kasi so, dali. At ayos ko. Ay, paghirap tayo muna. Pag may grasya na, di ba? Ganun na ang buhay. Pag may grasya na, marami ng kapartner. <laughs> Okay, halo natin itong ating mga ano. Simple lang naman ang ano natin, mixture nito, no? Since na pangkalahatan, wala naman tayong sisiw, wala tayong booster. Ang minimix natin dito, ayan, concentrate or Hagibis brand, no? Pero hindi natin kahit ano pwede. Anong brand, no? Hagibis lang binibili ko kasi parang hiyang na sila. Ayan. At yung halo niya is itong ano, Power Max, no? Power Max yung halo ko, pero pwede naman kahit ano. Basta mayroong pellet, no? Yan. Pwede yan, no? So, nirecommend ko kahit ano yan, basta yan ang mixture ko lang, no? Yan. So, ilagay natin dito, no? Ayan, no? Para makita lahat ng ano, galaw nila, no? Yan. Yan. Papakain tayo, no? Come on. Relax lang. Mahina kalaban eh. Putang alam. May big time na tayo, kaya kailangan manalo kayo pag nilaban kayo, ha? Kasi para maging big time kayo, mabigyan kayo ng komportable. Ha? Ano na, relax lang, oh. Yan. No? Yan. Okay. Focus pala siya.
So yan, tinutur natin, no? Itur muna natin, no? Yung iba, no? Yan. Kain na sila. Yan. Yan, no? Yan. Ayan sa taas. Kasi mailap, pinakain din natin sa taas, no? Yan. So, yan, no? Oh, <laughs> oh, ha. Pusang gala. Yan, kumakain, naipit siya, ulo niya. Yan, no? So, nagbigay din tayo ng vitamins, no? Nitrogen, no? Yan, no? Yan, makikita nyo, iba ang kulay, no? So, parang yellow green, no? Yan. Nitrogen kasi may iba rin panahon, ulan init, no? Yan. So, prepare natin yan sila para i-breed natin, no? Pagkatapos ng tatlo sa puti, no? Or kay gold, yan. Yan. Na ano natin para ano, makain niya. Kasi sayang din, eh, oh.
Ayan. No? So, yan, naubos na nila. Naubos niya. So, yan. So, no worries kasi may tubig naman sila, no? Yan. So, yan, naubos, no? So, meron pa tayong konti, kaya idadagdag natin sa kanila to, no? Yan. Yan. May dagdag pa konti ito eh. So, mamaya, no? Yan, no? Since na may konti pa, no? Iyan natin sa kanila, no? Yan. Yan, no? No? Dagdagan natin ng konti sila. May natitira pang konti. Yan. So, yan.
So, yan, no? Kinuha natin yung mga tapos na. May isa pa, no? Yan. Kinuha natin yung, pero may isa pa, mamaya paubusin muna natin yan kasi ano rin yan eh, pupurgahin natin yan. So, yan. Lilinisan na natin tong mga portion na to na which is yan, no? Lilinisan na natin para, no, maano natin, no? Yan. Yan, linis na. Itaob natin, no? Yan yung mga ano natin. Dito naman tayo sa yan. No? Linisan natin yan kasi, no? Para malinis at hindi malanggamin, no? Yan. So dito naman tayo sa isa, yan. Ayan. Linisan natin. Anuhin natin siya kasi para hindi siya anuhin ng ibon, no? Yan. Dito naman tayo sa isa. Yan. Ito yung yellow gold natin, no? Pero may pagka-lemon, no? Nahaluan siguro ng ano, lemon. No? Yan, dito tayo sa babae.
Ayan, no? Nilinisan natin kasi para malinis sila, no? Ayan. Yan. So, iangat natin. Yan. Yan. Uy, sorry. <laughs> Nalaglag ang ating camera. <laughs> Nalaglag ang ating camera, no? So, no? At least ano pa rin tayo, no? Ayan. <laughs> Yan ang nakakasira sa camera pag walang ano eh, no? Pag walang, yan nga, sabi, walang cameraman. Pero, since na, no, tiyaga-tiyaga muna tayo kasi, no? Yan. Wala tayo eh, no? Wala pang coordination sa isa't isa, no? So, yan. No? Yan. So, balikan natin yung kape natin kasi, no? Baka malamig na yung kape natin, no? Wala. Ganyan talaga ang buhay eh. Nalalaglag ang camera kasi wala tayong cameraman, no? <laughs> Someday maka-hire tayo, no? Pag successful ano na tayo or certified, no? Ibig sabihin ng certified pag nakasahod na tayo, no? Yan. As of now, no? O, kape-kape muna, malamig na yata kape natin. Eh, ha? Ganyan talaga ang buhay, no? Yan, no? So, sila ngayon, no? Lahat sila happy. Ayan, no? Yan, no? Activity natin yan. Tapos walis-walis tayo. Yan lang naman ang activity natin. Napaka-simple lang, no? Pero sometimes, siyempre, tao lang tayo. Minsan tinatamad tayo, ano? Pero, nililesen natin, no? Nilalabanan natin yung portion na yun, o yung oras na yun, nilalabanan natin kasi, no, paano tayo magiging success niyan o ano, someday, no? Yan. Actually, nakabenta na tayo nito, no? Yung iba nabenta na natin o na-share na natin, no? Kaya hindi, marami sana tayong sisiw na ngayon. 4 months na sana o 3 months na sana. Or 2 months old na sana, no? Naunahan tayo ng pusa. Yan. Meron naman tayong for repair mamaya, no? Ayan, oh. Nadali siguro ng ano yan, yung ano ng nyog. Palapa ng nyog, no? Nadali. Kaya yan, no? Yan, no? So we have to repair, no? Yan, no? Hanap tayo ng pamoste. Poste natin, bumigay na yung poste. Ibig sabihin, ano na yung oras niya? Ano yan? Umabot na sa termino niya, no? Yung ibang poste kasi ginamit natin dito. No? Yan.
Yan. So, yun. No? Yung kape natin eh. Wala na, ubusin natin. Mahina na yung kape natin. No? Yan. Yan, no? Yan. Ayan, lumalaban na yung ano natin, no? Lumalaban na sa inahin na lumang inahin, ayan, no? Parang gumigiri-giri, nagmamature na siya. No? No? We can say that early maturing siya, no? Yan, no? Yan, gumigiri-giri na siya sa inahin eh. Nilalabanan niya yung inahin, no? No? Yan. Ate niya yan eh, yung inahin na yan, ate niya. No? Yan, oh, lumalaban, gumigiri na siya, oh. So meaning, no, lapit na siya, no? So early maturing din yan, no? Yan. So dito na lang, no? Thank you so much sa pag ano nyo, gabay nyo rin o sa pag ano yan? Sa pagsunod nyo sa aking munting channel. Thank you so much, no? At please like, share, and subscribe. Thank you. Bye.